Bakit mahalaga ang binyag sa buhay natin? Mahal tayo ng Diyos. Nais niya ang kaganapan ng ating buhay, lalo na ang buhay na walang hanggan sa kanyang piling. Ngunit ang ating unang magulang na sina Adan at Eva ay hindi sumang-ayon sa kalooban ng Diyos. Pinili nilang gawin ang gusto nila. Dahil dito, pumasok ang kamatayan sa mundo, kasama na ang paghihirap at kahinaan ng kalooban. Sa kabila nito, hindi tayo binitawan at pinabayaan ng Diyos. Minahal pa rin tayo. Tinatag niya ang sakramento ng binyag upang maibalik sa atin ang buhay na walang hanggan. Wika ni Jesus, "Sinasabi ko sa inyo, walang makakapasok sa kaharian ng Diyos kung hindi siya isinilang mula sa tubig at espiritu." Ang binyag ay mahalaga para sa kaligtasan. Sa pamamagitan ng pagbuhos ng tubig at pagbigkas ng mga salita ng binyag, tayo ay isinisilang muli sa buhay na walang hanggan. Ano ang mga biyaya na nakakamit natin sa binyag para sa ating pamumuhay dito sa lupa? Ang pagpapatawad ng kasalanang mana. Ang pagtanggap ng grasya at lakas upang labanan ang tukso. Tayo ay paulit-ulit na nagkakasala. Ang binyagan ay maaring dumulog sa sakramento ng kumpisal upang makatanggap ng kapatawaran at lakas upang labanan ang tukso. Ang pagiging anak ng Diyos. Sa binyag, tayo ay inampon ng Diyos at ginawang tagapagmana ng kanyang kaharian. Dahil dito, lakas loob natin siyang tinatawag na Ama namin. Pagiging kasapi ng simbahan. Sa pagtanggap ng binyag, tayo ay nagiging bahagi ng katawan ni Kristo, mga kaanib ng kanyang simbahan. Permanenteng tatak. Sa binyag, tayo ay tumatanggap ng isang tatak sa ating pagkatao na hindi mabubura kailanman hanggang sa kabilang buhay. Itong tatak ay tanda ng ating pagtatalaga ng ating sarili kay Kristo. Pagninilay. Pinahahalagahan ko ba ang mga biyaya na binigay sa akin noong ako ay nabinyagan? Panalangin. Panginoon, maraming salamat po sa inyong pagmamahal. Kahit na hindi po ako karapat-dapat, kinupkop po ninyo ako bilang anak. Naway pahalagahan at gamitin ko ang mga biyayang natanggap ko sa binyag para sa kaganapan ng aking buhay.